Poll Clerk and third member. Siguro kilala niyo naman ako, ano, dati naman ako ninyo dito. Eto na naman tayo. Eleksyon na naman. Magsusunog na naman po kayo ng kilay. Puyat na naman. Pero syempre may sweldo, kaya masaya naman. Masaya naman. Alam niyo ba yung sweldo niyo? Mamaya malalaman niyo. Welcome po sa training na to at sana pahiram po muna ng mga tenga nyo at saka mga mata nyo dahil ito ay 3 hours lang naman. Mamayang hapon free na kayo, sabi ni Sir. Diba, no? At sana buong hanggang tanghali po ay mag-enjoy lang tayo, makinig, mag-enjoy, at matuto. Thank you very much po.
And of course to the teachers, teaching and non-teaching personnel who will be deputized in the upcoming 2023 Barangay and SK elections. Maraming trabaho pero kakayanin. Tama ba ako, mga kasamang guro? Pumalakpak nga tayo. Alam po ninyo, in all the government agencies, lalahatin po natin. And it is not my way of blowing the horn of the people working in the Department of Education. Pero sa lahat po ng mga taong gobyerno, isa po ang Department of Education na nananatiling mataas ang respeto at pagtitiwala ng taong bayan. Kaya po sa mga pagkakataon na ganito, na kinakailangan po yung buong pagtitiwala ng sambayanang Pilipino, ang kauna-unahan pong naiisip ng ating gobyerno na itatap ay yung serbisyo po ng mga guro. Kaya sinisiguro po namin sa inyo na yun pong tiwala na ibinibigay ninyo sa mga kaguruan dito po sa Department of Education, yan po ay hindi namin ikokompromiso at pananatilihin po namin yung pagtitiwala na yan na buo, no? Na buo at hindi mapapahiran ng anumang mga pagdududa. No? Kaya nga po.